Ayun na, magandang umaga ulit mga kapatid. Welcome back po muli sa aking channel. Update ko kayo sa trabaho namin dito sa Cagayan. Dumating na yung bubong na inaantay namin. Kapal na yero. Doble siya. Bagong produkto daw to ni D-Steel. Kapal siya. Nasa 2 inches yung kapal nito. May pinakapalaman siya na styro sa gitna. Kaya pa napakatibay nito. Kahit malakas ang ulan, kahit walang kisame yung bahay mo, kaya warehouse, walang ingay sa loob pagka ganito yung gagamitin mo bubong. Medyo may kamahalan lang to. Halos yung lahat ng bubong dito, yero dito, nasa 1 milyon inabot. Bubong pa lang. Sisimula na rin sila latag sa taas. Silipin natin mamaya sa taas yung paglatag nila dun. Halos kulang pa to. May padating pa. Maiksi na lang itong natira dito. Nakalatag na yung mahaba. Stainless gutter. Gandaan itong stainless. Pagka stainless gagamitin mo, lalo na pagka mga inside gutter. Kailangan talaga stainless nilalagay. Para hindi ka palit ng palit pagka ordinaryong gutter lang ilagay mo, 5 hanggang 6 na taon. Pagka lalo na maraming dahon yung papasok dyan, mabilis mabulok. Pagka hindi stainless yung gagamitin mong gutter. Nandito na rin yung mga bended accessories para doon sa fascia frame niya. Yan, halos matapos na itong ground floor, palitada. Kapag simula na rin masilya dito, yung area na mga walang tiles.
Tapos na rin lahat mga kantuan dito. Isang mano na ng masilya to. Halos tapos na rin palitada nitong CR. Yung pinsan kong dumali, matibay ito. No? Pinsan buko. Malas. Kailang malas daw siya, malas sa kantuan. Nabuhusan na rin tong hagdanan, yung pinaka steps. Papatungan pa to ng wood planks, yung lahat ng steps na to. Palagay na rin pinaka railings. Halos tapos na lahat ng asintada dito sa second floor. Pagka natapos bubong to, pwede na namin orderin yung pinaka hamba nito. Lahat ng mga hamba pwede na namin kakabit para diretso na rin palitada. Mas maganda magpalitada pagka may nakakabit na na hamba. Makuha mo yung pinaka magandang sukat pagka may hamba na nakalagay. Paglatag na rin ng bubong dito. Palagay na rin pinaka canopy dito. Hindi nang latagan ng parlina to. Pamalagay na rin yung pinaka pasya frame dito. Yung pinaka duplex.
Layout natin itong palitada sa second floor. Ayan, hulugan na. Pagka natapos bubong to, pwede na magpalitada dito sa taas kahit umulan. Wala nang problema pagka umulan. Pagka natapos yung bubong na to. Akyatin natin sa taas. Tibay. Halos hindi pa sila nakapangalahati dito. Yayamanin. Bubong pa lang. Milyon na. Yan o. Palaking bahay to. Tansya ko na ito mga 4 o 5 araw pa to bago matapos yung pinakabubong. Di tuloy-tuloy yung pasok nila. Tulad ngayon, anong oras na, wala pa sila. Haba ng text ko nito.
Nasa 4.5 yung pinaka tek screw niya. Haba. Pag ganito kakapal yung yero mo, baliwala yung bagyo dito. Kahit anong lakas ng hangin, walang kalampag to. Hindi mo marinig yung ingay nito sa loob. Ito yung mga ginagamit sa mga warehouse. Lalo na yung mga pang soundproof. Pwede pang soundproof to. Basta-basta magpagawa ng bahay. Talaga pagka mayayaman, baliwala yung ganitong gastos. Mahal nito. Tapos na rin yung pinaka-framing nito. Yung bandang likod. Pwede na rin bubungan to pag natapos sila sa taas. Ito na yung susunod nila, yung pinakamaliit na bubong dito sa may bandang likod. Unti-unti nang nakikita yung ganda ng bahay. Kaya napalitadaan na yung lahat ng labas. Ganda na tingnan to. Ito yung pinaka-perspective niya. Ayun na, bago ko tapusin ang vlog sa araw na to, shoutout muna sa mga bago kong subscriber. At saka sa walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel. God bless sa ating lahat mga kapatid. Ingat tayo lagi.